Hi everyone! Kumusta kayong lahat? May share lang ako sa inyo guys bilang Bigo host. Ayan, meron akong nagawa ng isang vlog pa lang. Hindi ko pa siya nasusundan guys dahil super busy ako sa pag-work ko ngayon. At mag-isa lang talaga ako sa pwesto guys. Ngayon, i-share ko sa inyo guys yung mga ganap. Ayan, sa mga hindi pa at user lang sila ng Bigo, hindi sila Bigo host official, hindi nila ito maintindihan. Pero kung lagi kayo nanonood ng Bigo, ayan, maiintindihan nyo guys yung mga pinagagawa namin, especially guys kung kami ay nagpapakuta. Ibig sabihin guys, nagpapasked kami ng kutahan sa isang buwan at sa kalaunan, ayan, mag-earn kami ng aming sahod pagkatapos ng aming kutahan at pag nakakuta kami ng nakatakda naming kukutahin. Like me guys, no? Share ko sa inyo yan, last ano talaga yan, last day na ng March. Ibig sabihin, March thirty-one na siya ng gabi. Wala sa plano kong magpakota ng four K dahil hindi ko talaga kaya. Bagong balik lang ako as a Bigo host. Ang nakayanan ko lang ay two thousand na beans. Yun lang talaga ang nakaset sa aking utak na kakayanin kong kutahin. Pero ayan, hindi ako nawala ng pag-asa. Nag-live ako ng gabing yan. So kung makikita niyo guys, mamaya may magpa-flash dyan sa screen yung tinatawag na mga gifters. Ayan, nagbibigay sila ng kusa para support during your live stream. Ayan, makikita ninyo mamaya may mga iba-ibang mga gift na ibabagsak habang nagla-live kayo. So, pasalamat tayo sa mga spender natin, sa mga gifters natin, sa mga kaibigan natin na willing mag-help during live stream natin, mag- magbibigay ng mga gift dahil sa hirap ng buhay ngayon guys, bawat gift ay may correspondent amount siya guys, no? Bibilhin ng gifters natin, ng spenders natin, yung mga gift na ibabagsak nila sa'yo at kusa nilang ibibigay sa'yo guys. Dahil isa sa kadahilanan yan, gusto nila o willing nila mag-support during your live stream or nagustuhan nila yung live na ginawa ninyo bilang natuwa sila, bibigyan ka nila o babagsakan kila, babagsakan ka nila ng gift or tayo ng mga Bigo host live streaming or user ng mga Bigo live apps na yan. So ayan guys, natutuwa naman ako, unexpected dahil super duper hindi ko talaga, hindi ko carry na i-quota yung four thousand beans. Ayan, dahil konti lang kami muna ngayon. Sa ngayon, konti lang ang konti lang kaming active sa aming agency. Pero Ayan, isang ano nga, isang live stream ko last day na talaga guys, no? Kasi tuwing katapusan ng buwan at twelve o'clock midnight, mawawala lahat yung data mo, yung live stream mo, yung oras, yung beans, yung araw, kung inakailang araw kang mag-live, mawawala lahat yun guys. So super, super duper natuwa ako. Buti na lang nag-live ako at ipakita ko sa inyo guys. Ayan, binabagsakan tayo ng binabagsakan ng mga supporter natin, ng mga na, sa mga nagmamahal sa atin. Ayan, binagsakan tayo niyan guys at nakakota ako finally. First time kong makakuta ng four K dahil lagi lang ang quota, quota ko is two K lang talaga guys, no? Ngayon first March, first March month na to guys, nagpakota ako at first successful <laughs> din ang nangyari sa akin. So ganyan kami guys during live stream. Pwede ka namang kahit anong gawin mo, pwede naman, basta huwag ka lang mawawala dyan sa front ng camera mo at makikita ka talaga dahil yun talaga ang gusto ni Bigo at maano, kailangan talaga ay maganda yung consistent yung ano mo, yung tawag nito, yung signal, kasi isa yun sa number one. So yung makikita ninyo guys, binagsakan tayo ng pa-crowd effect. Super tuwa ako at nakagain tayo ng one thousand nine hundred something. one nine seventy ata, one nine sixty na beans. Ang laking tulong na yan guys para sa amin na mga live streaming. Ayan, minsan may nagbabagsak talaga, nagbibigay ng pasampu-sampu, lima, ayan, limang beans, sampung beans, ayan, isa, dalawa, tatlo. Super grateful na kami yan guys. Sino ba naman kami? Ano, hindi kami, hindi naman namin kilala minsan yung nagbabagsak, natuwa lang talaga sa amin. At pag masyado kang ma-entertain habang nagla-live. So ayan, nag-share sila ng blessings, kaya thank you so much. Ayan, i-upload natin to guys dito sa ating YouTube channel. May ginawa na ako isang vlog, susundan natin ang susundan. For now muna guys, no, papakita ko lang muna sa inyo yung ganap. Ganap ko bilang Bigo host during my live stream. Yan ang na-receive natin guys. Nagkaroon tayo ng three gifters at super natuwa ako dahil sa kanila guys. Finally, nakakota ako ngayong month ng March. So sa susunod na month is April naman. April one na ngayon. So April one, start kami magla-live na naman. fifteen days, tas mga forty hour lang. So ayan, tatrabahuin ulit natin guys. Work from home talaga. Pwede natin isama yung cellphone natin sa work. Kung mayroon tayong free time, pwede tayong mag-live.
ng mag-live hanggang sa mayroong makakasalamuhan natin, a friend natin, ayan, i-entertain natin para pag nagustuhan nila yung the way na mag-live tayo, babagsakan nila tayo, ganun. Ganun dito ang paraan para kumita kay Bigo. Kailangan maano ka, friendly ka. Kailangan approachable ka. Kailangan mabait ka mag-live stream. Kailangan may natutunan sila sa pagla-live mo. Kung nag-i-entertain ka, maganda ka mag-entertain, pwede. Kung maganda yung boses mo, pwede kang kumanta. Kung sintunado ka naman, nabit mo kumanta, pwede, why not? Ganun. Basta carry ng face mo. <laughs> Why not? So, kung, kung dancerist ka, marunong kang sumayaw, gumiling ka dyan, pwede. Ayan, depende sa'yo. Ang daming way para kumita ka dito sa Bigo Live app na to, guys. So, yan lang muna ang share ko, guys, habang behind the scene. Actual talaga yan. Nag, ano lang ako, nag-screen record. Ayan, super tuwa ang person. For the first time. Isang buwan na pag, isang buwan na pakuta, as in, nakakuta tayo ng four thousand beans. Kaya thank you so much sa three gifters natin. Thank you so much sa aking agency, sa family ko na until now, going strong pa din kahit ilan lang kami, guys. Ganun. Kaya thank you at naging Bigo host din ako. Additional source of income talaga, guys, dahil super hirap ng buhay sa ngayon. Kailangan natin ng panibagong trabaho. Kung kaya naman ng ating time, pwede naman, di ba guys? So ayan, pinakita ko sa inyo yung mga ganong pangyayari. At sa susunod, itatakal ko guys, based on my experience, kung paano ako nagkaroon ng agency tsaka ng family at kung paano ako nag-start in a month hanggang sa pangalawang month, pangatlong month, bago ko na-set yung sarili ko na magpakota or lumusob na sa kotahan, ganun. Kasi pag maganda kasi pag may quota guys, bibigyan ka ng agency ng chance, ayan, P K, laban sa isang agency, sa, tapos sa isang agency din, ayan, babagsakan ka ng mga fam mo, ng friend mo, mas maganda siya pag kasama ka sa kotahan dahil may sked na laban kayo guys. Pwedeng four, pwedeng five sked ang labanan. Depende na rin yan guys kung paano ka suportahan ng family at agency mo, at depende na rin guys kung paano ka din sumuporta sa ka-fam mo, sa ka-agency mo. Give and take relationship dito kay Bigo, hindi pwede ang selfish. Kailangan mong mag-share ng blessings para makareceive ka din ng blessings galing sa pinagbigyan mo din. So yun lang. Thank you so much for watching. Sa mga hindi pa subscriber ng aking YouTube channel, ayan, Jenny Salubre Vlog. Madaling tandaan guys. Then pakihit na rin guys ng ating bell notification para updated kayo lagi pag Mayroon akong mga bigong up, may mga bago akong upload na video dito sa aking YouTube channels. At salamat sa mga subscriber nating bago na pumasok sa munti nating bahay. Ayan. At salamat sa mga nagko-comment based on my vlog. Thank you na rin guys sa lahat ng mga kamag-anak ko, friends, mga kamag-anak ko, mga friends ko na nakasupport sa ating pagpa-vlog. So, hindi magan-, hindi madali. Hindi madaling mag-vlog. Kailangan mo talaga ng effort. Kailangan mo ng time. Pero ganun pa man, tuloy pa rin tayo guys. Laban Japan. Kahit medyo natagalan na tayo. Medyo matagal na tayo sa pagbablog. I think three years, going to four na tayo. Pero until now, hindi pa rin tayo sumasahod. But, ayan, tiwala lang talaga guys, no? One day, one month, one a year, ayan, tayo naman din ang susuportahan ng karamihan. At sana mayroon ding mag-, mag-trending na video na mula sa atin guys. So gumagawa naman ako ng mga original content talaga. Hindi ako nangungopia ng mga content ng iba kasi ayun, takot akong ma-restrict o ma-violation. Kaya behave ang person as in. As long as kaya kong mag-upload ng sariling akin, why not? Gagawin ko yan guys para sa ikabubuti rin ng aking account, ng aking channel. So, kundi pa lang, konting push pa lang para magkaroon tayo ng successful na ano, successful dito sa pagbablog. Hindi madali pero kailangan. Yun ang kasabihan ng mga matatandang Bisaya dun sa amin. Bahalag hinay, basta kanunay. So yan lang. Thank you so much everyone. Bye bye guys. Thank you.